Eh. Kita ko post mo sa Facebook ng batikos na naman. Wala talaga siya nakikitang tama. Ba't ganyan bawat programa kukontra, daig pa at rebida bawat solusyon na ang guluhan talaga ng problema. Bakit ba lagi kang ganyan? Babanat na para bang walang katinuan. Oo nga't kuminsan ay may pinupunto ka naman, basta ba ilugar mo lamang para may katuturan. Kasi pag di niya kandidato, lagi siyang kukontra. Pero pag yung kanyang binoto, laging binibida. Napakalaking problema ng ngayon nating kalaban. Pagkakaiba ng kulay, ba't di mo nakalimutan? Kasi Pilipino ka, Pilipino din ako, Pilipino din sila, Pilipino din kayo. Kahit pa na magkaiba ng paninindigan at prinsipyo sa problema ng bansa, pwede magbayanihan tayo. Di ko sinasabi na mali ginagawa mo, at di ko din sinabi laging tama ang gobyerno, ngunit niloob ng Diyos na sila'y maupo sa pwesto at kailangan din nila ating suporta at respeto. Ayuda ng gobyerno kung hindi man sasapat, at pagkalamsik mura ay tiyak mang magganap. Suporta, kapit bisig, tulong kung hindi salat, at kumapit ka lang sa Diyos ang importante sa lahat. Peace!